Oh, grabe ang putik. Oh? Grabe ang putik talaga. Isa po talaga ito sa malaking problema ko rito sa area ng mga kambing. Talaga kaya kailangan naka-elevate po ang kanilang mga kulungan. Hindi talaga po pwedeng hindi naka-elevate sa ganitong tag-ulan. Ah. Yan, Meng. Ubos mo na. Yun nga. Konti na lang yan. Ubusin mo yan. Yan po si Meng Meng. Ayan. Tapos mamaya kahit konting damo lang, at least ay nakakain sila ng feeds. Ayan. Igigitna natin. Harapan. Kaya naman, oh. Kaya ba? Teka, sige yan. Nag-ano.
Teka.
Dito. Ah, hindi, kahit dito. Dito natin yan.
Ito.
Okay. Kaya ba? Okay.
Sige, sige. Kaya ka lang. Abante kayo dyan. Kasi hindi dito, ano.
Ah, sige. Bati tayo.
Sige, sige. Sige.
Yan. Sige. Pag ano, ipipihit natin yung pinto, harap doon.
Ah, harap doon.
Oh, harap doon yung pinto. Ito.
Sige.
Okay.
Sige.
Up. Ah. Okay. Baba. Usog tayo doon konti kaya.
Pasok pa.
Usog natin doon.
Pasok daw.
Okay. Up.
Dapat may iba ko nakapatong dito.
Teka. Ayos natin kaya. Eh, ano natin dito.
Harap.
Mantay natin ko. Ipapantay natin dito konti.
Atras dito. Oh, sige.
Abante tayo.
Sige.
Okay. Up. Yan. Pantayin nyo na lang ng bato, yung bato ron.
O, dyan, o, dyan.
Patong sa bato.
Dyan, dyan. Ay, may pato dyan.
Ayan guys, so inilipat natin yung kulungan ni Dagul. Pinagharap natin. Kasi plano ko maglona na lang dito. Gagawa tayo ng kawayan na sampayan ng lona para mabubungan natin. Ayan. Binago natin yung pwesto ng kulungan ni Dagul.
Basta dyan. Sige.
Doon kaya ito kaya.
Yan.
Ayan. Basta pumantay lang. Ipantayin nyo lang.
Papantayin ko. Ito pa.
Ano, Meng? Oo, ayusin natin yung area nyo, Meng. Mamaya ka palalabas, maaga pa. Maaga pa. Maaga pa eh, ah. Mamaya lalabas, ha? Yun. Mamaya na. Ah, angat niyo pa konti dito, kuya. Pa, nakagano.
Pa. Dito.
Di ba may 12 tayo ron? Dito natin tutusok yung sa gitna. 12. Tapos yung magkabilang gilid, tutusukan natin ng kahit 5, pantay natin dyan, 5. Tapos maglalagay kayo ng padiretso dito na kawayan. Pagsasampayan ng lona yan eh.
Ay, yan.
Mangyayari ng paganyan.
Ganun.
Paganyan. Paganyan, ganyan.
Ah, haligi dito.
Ha?
Haligi.
O, dalawang 12, haligi dito.
Oo.
Tapos may nakadiretso tayong ganon.
Tapos may kawayan pa ganun. Ah, love.
Para yung tolda, nakaganyan.
Ah.
Mm. Yeah.
Meron din dito.
O, meron dyan, 5-5 lang siguro yun, o 6.
Saan pa ba tayo dito yan?
Saka dito.
Saan pa ba tayo sa...
Hindi, gagawa tayo sarili natin poste.
Hindi na.
Ito, tatanggalin natin to. Mm. Bali, magaganyan yan na tolda. Pag ganyan. Ito, sampayan to, sampayan.
Ah, itong ano na to.
Tatanggalin yan.
Tatanggalin na to.
Oo. Ang magiging bubong yung ano gagawin natin. Mm. Yung mangyayari. Ayan guys, so isang maulan na araw. Ito, nasubukan na yung ating mga kanal. Ayan, nakita nyo. Umaagos na po ang tubig. Ayan, so nadadivert na po ang tubig. Kaya lang, hindi po lahat. So talagang nagkakatas pa rin guys. So, ayan, nagkakatas pa rin. Malalim talaga yung kailangan na kanal dito guys. Oh. Ayan, oh. So ito po, nagkanal na nga po tayo sa mga gilid natin. Ayan. Pero nagkakatas pa rin, oh. Ayan, oh. Nagkakatas pa rin. Ito kasi may salarin dyan. <laughs> Walastik kasi, naghukay kasi sila dito. Malalim kasi ito guys, eh. Hanggang bewang ang lalim niyan eh. Ang hukay na yan eh. So talagang sa ilalim po dumadaan. So ito siguro kailangan laliman. Siguro laliman natin ng talagang malalim, mga 2 feet or 3 feet siguro ang lalim. Para yung tubig ay sa kailaliman dumaan. Sa kailaliman. <laughs> Talagang maano eh, oh. Maano pa rin guys, lumalabas pa rin yung tubig eh, oh. Ayun oh. Kumakatas pa rin guys oh. Kahit ano talagang ano. Although marami na nadadivert doon, kaya lang ang goal ko nga kasi ay mawala po yung agos ng tubig dito kasi no, napakaputik pa rin oh. Oh, napakaputik pa rin guys. So si Dagul ay hindi pa rin mailalabas dito pagka ganyan. Ayan, and ito nga po, update po sa kanilang nagawa na. Ayan, so ayan po, diyan po natin isasampa yung tolda. Ayan, mataas po yan.
Sa gitna po ay mataas. Ayan. Mataas sa gitna. And then pababa. Ayan. Parang bahay kubo rin pong style niyan. Ayan, pababa. So diyan po natin itatali yung mga tolda. Ayan, may mga poste tayo pakudrado yan eh. Ayan. And then dito po ay wala nang pahalang. Hindi natin nilagyan ng pahalang diyan para yung tubig ay tuloy-tuloy lang pong dumaloy. Ayan. And ito, nakita niyo po sa start po ng ating video ay nilipat po natin yung kulungan ni Dagul. Ayan. Kaya lang ito si Dagul talaga napakaligalig. Pinagsusuwag niya yung pintuan niya. Yan, nangi kasi yung papakain ako. Excited masyado sa kanyang kakainin. Pinagsusuwag niya yung pinto. Kaya ayan, nalaglag. Pinato kasi namin sa bato. Nalaglag yung kanyang kulungan sa mga bato. Dahil sa kakasuwag niya, dahil napakalakas niya. Ayan oh. Ayan oh. Ayan ang kalokohan niyan. Kaya ito, ay aangat ko na naman. Hindi ko po magawa ngayon kasi maulan at hindi ko siya mailabas. Hindi ko naman po kaya iangat niya na nandyan siya at napakabigat. So yun. So pag medyo gumanda panahon, ilalabas natin si Dagul. Yan, titignan ko kung kaya ko mag-isa to. Pagka hindi, ay tatawag na naman tayo ng reinforcement. <laughs> Para maiangat na naman yan. Sabi ko na kailangan ng ano eh, mas talagang malalapad na pa to eh. Yan kasi sa kakasuwag niya, ayun, umusog na umusog hanggang sa nalaglag yung kulungan niya. Mabuti hindi siya tumuloy. Hindi tumuloy na tumumba kasi ito pong hagdan ay nakakalang. Ayan oh. Nabali na nga eh, oh. Nabali na kasi kumalang. So yan po ang nagsisilbing stopper. And then dinagdagan ko po na itong tukod na kawayan. Ayan, para hindi po tumuloy bumagsak. Ayan oh. Ayan kasi sinusuwag niya eh. Babagsak kasi yan guys pagka, ayan. So yan ang ginagawa niya guys oh. Mapanira talaga yan si Dagul oh. Yan. So yan, hindi ko lang po maayos ngayon ta hindi ko siya maibaba. Pero yan, mag-hold naman yan, hindi naman basta-basta babagsak yan. At may mga panukod tayo. Yan, so ikutin natin guys para may pakita ko sa inyo yung finished product. <laughs> Although hindi pa talaga finish kasi wala pa tayong tolda. Pero ayan po. Ayan o, so ito po yung dito sa loob. Ayan. Then ayun yung isang sampayan. So isasampay lang po natin yung tolda. And then tatali natin sa mga palibot niyan. Yan, tali-tali lang. Ang importante, ang goal ko dito ay mabubungan natin itong area na to. Yan, kahit tolda lang muna. Gawa nung napakamahal pong nagagastusin pagka niyeruhan natin yan. Sa pamakuan pa lang po. Sa pamakuan pa lang po ng yero ay malaki na magagastos. Plus yung yero ay hindi rin po biro ang presyo. Kung bibili naman tayo sa junk shop ay butas-butas din. So ganun din. So kung magyayero man tayo, maganda yung maayos na yero na talaga ilagay natin. Kaya tolda lang muna at wala pa tayong budget. Yan, so katatapos lang po nilang kumain ng feeds. Yan, feeds muna sila.
And then mamaya ay kukuha tayo ng konting damo. Yan. Medyo tumigil ang ulan ngayon. Kaya lang kanina wala talagang tigil. Ayan, so mananakati lang ako ng konti. And then kukuha tayo ng mga dahon-dahon ng saging dyan sa gubat. Mamaya. Yun lang muna papakain natin. At hindi sila pwede lumabas ngayon at maulan. Ubos niyo na. Ubusin niyo na. Oh. Ubusin niyo. Ayan. Hindi pa naubos nila Bambi at Tisay hanggang sa kanilang rasyon ng feeds. So yan po. Yan po ang kanilang kinakain ngayon. Ayan. Tingnan natin to si ano. Si Tasha. Ano Tasha? Ano ng Tasha ko? Ubos mo yung feeds mo? Ubos mo to. Mamaya kakain ka pa ng ano. Ano ba gusto mo? Damo? O dahon ng saging? Dahon daw ng saging maganda sa'yo eh. Mamaya dahon ng saging papakain ko sa'yo ha. Yan po si Tasha. Hindi pa rin makatayo. Pero hindi na po siya nagpupururot. Yan, medyo matigas na yung kanyang pupo. Hindi na po katulad dati na pururot talaga. Ayan. Si Tasha. Hindi ko siya masyado pinapakain ng feeds. Konti lang yung nilagay ko. Kasi medyo sumusumpong-sumpong pa rin po yung kanyang pagtatae. Minsan sobrang lambot. Pero hindi na po pururot. Hindi katulad dati na talagang tubig ang halos tubig ang nilalabas niya. Yan. Pero ganun pa rin, hindi pa rin po siya makatayo. Nakatatlong turok na po ako ng vitamins B12, B complex, A, D, and E. Pero ayun, ayaw pa rin. Pero yan, tatsagain lang po natin. Ayan, ito po si oh, napakaputik guys, oh. Ito talagang challenge ko rito sa lugar na to guys. Oh. Oh, grabe ang putik. Oh. Grabe ang putik talaga. Isa po talaga ito sa malaking problema ko rito sa area ng mga kambing. Talaga kaya kailangan naka-elevate po ang kanilang mga kulungan. Hindi talaga po pwedeng hindi naka-elevate sa ganitong tag-ulan. Ah. Ano, Meng? Ubos mo na? Tingnan nga. Konti na lang yan. Ubusin mo yan. Yan po si Meng Meng. Ayan. Tapos mamaya kahit konting damo lang, at least ay nakakain sila ng feeds. Ayan. Ayan, and sa palibot nga guys ay nagdagdag tayo ng mga posting matataas. Ayan. Paikot yan, may mga posting matataas yan. Ayan. Ayan. Ayan guys.
Ayan, so tinaasan natin guys kasi dodoblehin ko yung yero. Gagawin natin dalawang patong. And then magne-net pa tayo sa taas. Ayan, magne-net pa tayo sa taas. Kasi plano kong samahan sila ng manok dito. Yan, sasamahan ko sila ng manok dito. Dito yung magiging additional free range sa ating mga manok. Baka yung mga Rhode Island sa ilagay ko rito. Dito sila mag-breed. Lalagyan natin ng mga pugad-pugad dyan sa taas. Ayan. Kaya tinaasan ko yung mga poste and dodoblehin natin yung mga yero dito. Yan, para hindi nila maabot yung net. Kasi kung net kagad ang ilalagay natin dito sa baba, wawasakin lang nila yan eh. Kakag-ano nila, hihilahin nila, susuwagin nila yan. So, tataasan muna natin yung yero and then sa taas yung net para hindi nila maaabot. So, yun po ang plano. And then, pawawala natin dito yung ating mga manok. Palagi na nakasara yan. Yan, sama-sama na sila. May bubong na to. So, yung mga ating mga manok ay makikibubong sa kanila. <laughs> Makikibubong. So, diyan tayo maglalagay ng mga pugaran sa loob ng bubong na yan. Ng tolda, hindi pala. Hindi talaga actually bubong na ano, tolda. Yan, sa loob ng totoldahan natin. Diyan din tayo maglalagay ng mga pugaran ng manok. And so mga hapunan na rin nila para pagkagabi ay diyan na rin sila matutulog. Yan. So yan po ang ating update. Yan, at si Meng Meng ay yan, halos ubos na ang kanyang feeds. Very good. Very good ang Meng Meng ko. So ayan guys, so yan po ang ating project na nagawa ngayon. Yung ginastos po natin dito ay yun po yung napagbenta natin ng mga trayo natin, ng mga ducklings, saka mga sisiw natin na ipinadala natin sa La Union. So ayan, dito po natin ibinuhos yun. Yung iba nun, hindi naman lahat, pinambili natin ng kawayan and then pinambayad natin sa mga tao na nagtrabaho. Ayan, so unti-unti po ay isasaayos natin itong ating kambingan na napabayaan ko nga. Ang goal ko kasi dito ay mapagsama-sama ko sila dito sa loob na malaya po nakakaikot-ikot yung mga inahin natin, and then may access po sila palagi kay Dagul para yung breeding po nila kasi hindi dumadami ang ating mga kambing. Ayan, so yung breeding po nila ang ating gustong ayusin dyan. Yun nga po ang ating game plan, yung palagi lang po sila may access kay Dagul. At kung sino po ang gustong tumikim kay Dagul ay lalapit na lang kay Dagul. <laughs> Ayan, so yan, hindi lang po natin pwede pakawalan niya si Dagul at nakita niyo naman ginawa niya sa kulungan niya. Pag pinakawalan natin niya, iwawasakin niya lahat yan. Yan, is, ano ba yan eh, parang bulldozer yung barako na yan, napakalakas at mapanira. <laughs> Ayan, ayan si Meng Meng, oh. Ayan guys, so sana po yung nag-enjoy kayo. Hanggang dito na lang po. Update ko po kayo pagka natrapalan na natin itong taas para makita niyo po yung finished product talaga. Pero yan lang po muna. Belo-belo lang muna uli. Ganun man po, unti-unti lang. At makakaraos din po tayo. Ayan. Si Meng Meng. Ay, Meng. Ubos mo na yung ano mo, feeds mo. Maalat ba? Maalat? Gusto mo ng asin? <laughs> Ayan, maalat yung aking pawis. Yeah. Mabababay na tayo. Halika dito. Bababay na tayo. Ayan po si Meng Meng. Bababay na tayo. Bababay na tayo. Ayan, napakabait po niyang kambing na yan. Malambing. Napakalambing. Oh, ayan po si Meng Meng. Yan po ang partner ni Dagol. Yung nabili ko, silang dalawa ay sabay. From Batangas pa yan. At dineliver dito. Yan, si Meng Meng. Pero, inassure naman sa akin na napagbilang ko na hindi sila related. Kaya, iwas inbreeding pa rin po tayo. Yan, malalaman natin yan pagka nagkaanak na silang dalawa ni Dagol at hanggang ngayon wala pa sila anak. Yung anak niya si Tasha ay hindi po kay Dagol yan. Doon pa yan sa napagbilan ko. Ayan. Ayan guys, so maraming maraming salamat po sa lahat ng mga solid kabokals and mga silent viewers. And sa mga bago po sa channel ko, kung kayo naman po ay nag-enjoy sa ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo. And then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos. Siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!